Sunday. Day off ko. Grabe maliputon. Yan sa luwas. Basa-basa na. Di ako dyan nakapark. Nagpark ako sa garahe. Kasi ang garahe ay ano, empty na. Pinaapon mo na itong basura. Duman sa naggibo ning kisame. Pa ako nagbababa. Mababa na ako ta. Nagugutom na ako. Maasikaso na ning pamahawan. May basura pa pala ako. Hindi kay puhan kong iapon. Kadakol kong bitbit. Yung basura, tsaka yung sa kuyang mamaan. <laughs> Yan ang bago kong bag. Ginibo ko lang siya. Ganda man. Ah. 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 Ma lang siyang anong sarado. Open lang. Pwede ko siyang gamitin pang work. Lalagyan lang kung ano-ano.
Madiklom. So, uni na. Makayang ilaw. Kasi yung ilaw dyan, uni, sabi ka tong ano, electrician, kaya paano siyang palitan kasi dai daw siya tama. Kumbaga, dai siya talaga para igdi. Hindi ko sa inda. Tapos yan, siya na ang mabakal diretso, tapos siya na, ang, siya na din ang magibo ka yan. Anong itsura sa luwas o may tubig? May tubig talaga siya dyan, oh. Kasi yung pagkakagibo ka yung ano, yung salog. Garo siya pababa igdi yung banda. Yun ang pagkakagibo. Pero sa ibang unit, bakong araw kain igdi lang. Pero tanta, di pareho. Ay, nako. Yun.